Again, welcome back to my channel. So ayan guys, tusan kay taga.
Sige pa, kuya.
Nag-jogging lang ko.
Sige pa, kuya.
Nindot eh. Murag na ka sa Baguio, Ma'am Jess. Ano pwede makamula?
Ngapi lagi na siya. Yay! Musod na ta sa
So manulod na siguro ta nga to eh.
Tara, inside na ta eh.
pagniwal ba? Uy, mabalik na dire pag musiga na ni ay.
Uy, oh, musiga.
Kay Mayan na siya.
Uwato na to musiga.
Kato ah, kato nga to.
Ay ba?
Oh, tara nga to sa sa buntot.
O ato sa kuno may sa igba, mabiyunan mo ang Carnasa. Unsa man ang Carnasa?
Asan Wagyu?
Karnasa, si ka na akuan.
Lugar? Si Chubugwak, Barangay Naoko.
So ako pala ang tour guide dito mga besh. Yan ang aking mga customer na super mga gandara.
Kay ba ko ana to i-upload unya oy. Mention ko to diha.
Ayan.
Dito kami nagmangno ako. Mga baba dai dito to ana kadagko.
Ayan, di ba? Dag Tabi, buyag, purya, buyag, buyag.
Di buyag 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 buyag.
Ilan itaon sa Alano. Ay, ito ang Carnasa. So, ito na, nasa bukid talaga siya mga kabesh. Ayan.
Wagi ko na. Ah, this one. Ah, very bitaw, very nice.
Mm.
Mo nang kitang Carnasa, besh?
So, nasa bukid kami mga besh.
Tara na, ma'am.
Pakita dire ang Carnasa.
Ma'am Gisa.
Ah, picture.
Ki.
Mo ita sa Baguio.
Isa pa.
Ayan, di ba? Very nice.
Tama na, Carnasa. Carnasa.
So, mao na siya ang Carnasa, kana dira na view.
Okay, one, two, three, go. Ipot siguro ko na
So dire ta ato bang para makita to siya.
Ayan.
Oh, kaya.
So, ayan. So, mao kuno na siya ang ginatawag nga Carnasa.
Bayot, manigid ko bayot.
Hay man po na dapit. Uy, ato ara. So, Carnasa na daw na diha na area.
Isa gamay.
In. Ha ha ha.
Magkuha para picture.
Sus, Ginoo ko na raw, guys. O, tan-awan niyo mga besh.
Sabi. Yan na kadai lang.
Apa.
Saan may banda yun?
Mm.
Saka? Hmm, asa ka ana?
Nakabungga gid ay.
Ayan, di ba?
Ah, hello.
Sa halagang twenty pesos lang, sulit na.
<laughs> Sulit na.
Mini ano to ang tawag, mini, mini Baguio to.
Mura na sa Baguio day. Diba?
Uy, ana ta oh. Diri na ate kay
Nara ma'am,
Ayan.
tayo pa.
nato ma'am.
Sige. So, i-feel namin na nasa Baguio kami ngayon mga besh.
Pahinay mo ma'am kay nabay ko ma'am isa tuod.
Oh, sanay na na siya sa tuod ga.
Na.
Okay, one, nakanindot, di ko kaapil.
Uy, there. Na photographer hat.
Okay, one, two, three, go. Isa pa.
Talikod ta, talikod, talikod.
Ala, di ko kaapil.
Talikod.
Ah, di na ko.
Ah, di ba?
Ah!
Upload na pa rin yung gabi.
So guys, kasi walang C R dito, pag nakaramdam kayo ng something wrong, pwede na kayo sa tabi-tabi. Di ba?
Something wrong.
Marami namang mga, maraming mga ginit-ginit naman dyan, mga lukay na mga kuan.
Pagtakitiri na lang taan.
Ayan, di ba?
And of course, I would like to say thank you so much to my friend, Madam Chesa, for, for bringing me here. Ah, bringing ba? Basigrong ang kuan.
Yes, bringing.
Ah, bringing lagi. <laughs> Ba, napa-English og diretso kay basig mali na po ng mga basher. Huwag kayong mambash kasi marami marami na akong viewers, marami malapit ako ma-monetize.
Di kami nag-bash sa imo.
Huyo kayo, ah, joke lang. <laughs> Joke lang yun, oy. So, ayan. So, mao to siya. Mao ni siya ang nasa igbaw sa bahay na bato. So, karon mosulod nami to sa sakop. Let's go, mga besh. Mga besh, manulod nami sa sakop sa balay na bato. Papasok na kami sa loob. Maganda daw dito paggabi. Maganda dito paggabi kasi maraming flight.
Ila po bitong butangan og mga cottages, no?
Ang table, oh.
Very ano siya.
Oh, nindot kaya. Pero need nila money. Dapat ako sila income. Mamahal na po ng entrance nila.
O sama po pagka-income, nga tag twenty raman po ganyan entrance.
Mahal ra kay kay mi.
Malagay kayo, no? Dili man agi, oy.
Kaman kayo as in. Ah! George! Sabi buyag. Ay, dark man ni ay.
Kana siya si Ma'am Lealyn Solasco. Kung gusto niyo mag-invite sa kanya, singer yan dito sa amin.
Sa one man band.
Sa One Man Band.
Again, sa matoy, pilit man to. Oh, tara na.
So, ayan.
Side na ta oy.
Papasok na kami doon sa loob.
Agay. Dear, <laughs> ikaw na dear. George, ayun na pagtabaw.
Hi, man.
Asa man miagi dire?
Dito.
Ah, dire. Ayan. Papasok na kami sa loob, mga kabesh. Purya buyag.
Dari kage! Buyag!
Ay! Praise the Lord. May santos pala dito. So, ayan mga kabesh, papasok na kami sa loob ng bahay na bato. So, ito na talaga. May light ba?
Dali na, bahala na siya. Wala na ko.
Ayan. So, ipakita ko muna ang view ha. Ito na yung tinatawag na bahay na bato sa Esperanza. Ayan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. So, ito na talaga siya. Papasok na kami sa loob. Ayan. Welcome to Bahay na Bato. Hoy! Huwata siguro ko, oy! Day! Day, Gisa?
Wala, ikaw, pamiyaan ka na.
Gibiyaan ako sa mga bahog bilat.
Wala, iglasok sa pikas.
Gibiyaan ako sa mga bahaw na taler. <laughs> Friend, ay na friend, masulat a friend.
So, ayan, papasok na kami.
Hello, good afternoon.
Mm.
Papasok na po kami sa balay na bato.
Korikong. So, ayan. So, ito na. So, ayan, live na live tayo dito ngayon sa bahay na bato. So, it, ay, balay na bato.
Balay na bato?
Di ay, binisaya man na ini, oy.
Kaya Tagalog lang ako.
Hindi Tagalog naman na ako, oy, kamangkong. Diyos ko, ayan. So, may paano sila dito, mga besh? Si Mama, ano yan? Si Mama Mary?
No.
Papa Jesus?
No.
So, ayan. Ayan, nasa loob na talaga kami. Di ba? Maganda dito.
Ayan, nasa labas na kami ngayon.
As in, maganda talaga ang area, mga besh.
Dili na po taga.
So, dito na kami. Papasok kami sa loob. Si Sir Marta ang aking tour guide. Hala, uy! Ta! Pisko na, uy!
Nakayo ni Sangga.
<laughs> Nakuyawan ako isang! Ayan, walang, walang mga hiya talaga mga friendship, Kem. Besh, anong tawag nito, Besh? Mga ganyan-ganyan dito, Besh.
Paano siya under, ah, uh, what is it?
So, ayan. Ito yung bahay na bato sa Esperanza.
Gusto mo man yung imuhang project dati sa elementary to.
Oh, <laughs> talimuha.
<laughs>
Kang kuana, kang Ma'am Anech. Ayan, o, di ba? Nakita nyo, ang ganda talaga ng view dito sa loob. Sumali na kayo dito, punta na kayo dito.
Ma'am, pa-picture sa ano, ma'am, isa.
Ayan, meron pa din dito, oh. Ayan, sa kabila.
Ay, Diyos ko, mabuang yung sa kalimutan.
Ayan.
Uy, pa-picture sa daw to James.
Ayan, ito na.
Cellphone, cellphone niya.
As in, ba bato talaga siya. Di, gi unsay tawagan niya? Di giunsa man ni day pagkuan day?
Ampuan.
Aw, ikaw sa? O sige sa siya day oy kamagong.
<laughs> One, two, three.
Nindot imo nasa kuan.
Sige pa.
O, di ba?
Come on, duha.
Kaming duha.
One, two, three. Okay, isa pa? One, two, three, one-sided ang pose.
Sa pa. Kani makita sa yan ga.
Nguma na inahan.
So ayan, suluhi ko uy.
Ah, dahil ikaw, sorry.
Ah! Hala, kuya kuya.
Ay, lagi praise the Lord. One, two, three. Smile. Sige pa. Mm.
Ayan. So, ito na guys.
Init na ito yan. Hindi na init. Mura
So, lalabas na kami kasi masyadong mainit and nothing else. Ayan. So, thank you for watching mga kabesh. Please don't forget to like and subscribe and turn on the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga videos. Bye-bye!
Sige.